Magandang araw sa lahat. Ako nga pala si Binibining Myra. Kumusta kayo? Mabuti naman. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang isa sa mga napakaimportanteng bagay na dapat ninyong matutunan bilang Filipino. Ngayon, handa na ba kayo? Kung gayon ay, simulan na natin! Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang walong bahagi ng pananalita. Ano nga ba ang bahagi ng pananalita? Ang mga bahagi ng pananalita ay mga mahalagang sangkap ng ating wika. Ito ang nagsisilbing buto at laman ng mga pangungusap na ginagamit natin sa araw-araw. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon ng malinaw na kahulugan at maayos na pagkakaunawaan sa ating komunikasyon. Narito ang mga bahagi ng pananalita. At sa walong ito ay sisimulan natin kay pangalan. Ang pangalan ay isang bahagi ng pananalita na tumutukoy sa ngalan ng tao, hayop, bagay, lugar o pangyayari. Halimbawa, nagbebenta si Mang Jun ng sorbetes. Yung napakaimportanteng uri ng pangalan. Ito si pambalana at si pantangi. Si pambalana ay ang mga pangkalahatang pangalan ng tao, hayop, bagay, lugar o pangyayari. Ito ay nagsisimula sa maliit na titik. Halimbawa, artista, aso, bata, paaralan, pabango. Habang si pantangi naman ay ang mga tiyak na ngalan ng tao, hayop, bagay o pangyayari. Ang mga ito ay nagsisimula sa malaking titik. Halimbawa, Kathryn Bernardo, Palmolive, at Toyota. Meron din tayong tinatawag na pangalan ng pambabae. Ito ang mga pangalang ate, lola, mama, kusinera, nanay, tita, Maria o Eneng. Meron ding mga pangalang panlalaki. Ito ang mga pangalang kuya, lolo, papa, tito, kusinero, ama, tatay, at Juan. Meron ding mga pangalang di tiyak. Ito ang mga pangalang tao, pinsan, guro, pulis, kapatid, kaibigan, at kaklase. At meron din tayong mga pangalang walang kasarian. Ito ang mga pangalang tasa, payong, upuan, kutsara, plato, at baso. Si basal ay tumutukoy sa mga bagay na hindi nahahawakan, nakikita o nasusukat dahil ito ay ideya, damdamin, katangian o konsepto lamang. Si tahas naman ay tumutukoy sa mga bagay na materyal, nakikita, nahahawakan, naaamoy, nalalasahan o naririnig. Si palansak o lansakan naman ay tumutukoy sa pangkat ng iisang uri ng tao o bagay.
Halimbawa ni Basal ay mga salitang kapayapaan, kalayaan, kaalaman, karunungan, pangarap, at pag-ibig. Halimbawa naman ng mga salita ni Tahasi ay mga salitang aklat, pulis, bahay, lapis, kutsara, tao, gamot, at pagkain. Ang mga halimbawang salita naman ni Palansak o Lansakan ay mga salitang kawan ng tupa, batalyon ng sundalo, mga bata, pangkat ng kabataan, at iba pa. Si panghalip naman ay mga salitang pamalit sa pangalan. Ginagamit ito upang hindi paulit-ulit na banggitin ang ngalan ng tao, bagay, hayop o lugar. Halimbawa, ako po ang bumili ng dyaryo. Si pang-uri naman ay mga salitang naglalarawan sa pangalan o panghalip. Ito ang nagbibigay ng katangian ng isang bagay o nilalang. Halimbawa, matamis ang kanyang tinitindang mais. Ang pang-uring salita dito ay ang salitang matamis dahil nilalarawan niya ang lasa ng kanyang tinitindang mais. Si pandiwa naman ay mga salitang nagpapakita ng kilos o galaw. Ito ang gawaing ginagawa ng tao, hayop o bagay sa pangungusap. Halimbawa, naglalako ng balot at penoy si Tonyo. Ang salitang pandiwa rito ay ang salitang naglalako dahil ito ay malinaw na nagpapahayag ng aksyon o galaw.
Pepepep, akala nyo tapos na? Hindi pa. Meron pa tayong maraming dapat pag-usapan. Pero sa ngayon, ako muna ang magdi-discuss para sa inyo. Ako nga po pala, si Binibining Madel C. Armodia. At handa na ba kayo? Tara!
Ngayon, tatalakayin natin ang pang-abay. Ano nga ba ang pang-abay? Ang pang-abay naman ay bahagi ng pananalita na naglalarawan o nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. Ang halimbawa nito ay maaga siyang nagtinda ng taho. At ang pang-abay naman sa ating halimbawa ay ang maaga. Dahil ang maaga, siya ang nagbibigay turing sa ating kilos, siya ang nagbibigay kung kailan ginawa ito at kailan Ngayon naman, tatalakayin natin ang pangatnig. Ano nga ba ang pangatnig? Ang pangatnig ay bahagi ng pananalita na nag-uugnay ng dalawang salita, parirala o sugnay sa isang pangungusap. Halimbawa, gusto mo ba ng chicharon o turon? Ito ay nagbibigay ng mas malinaw na kahulugan ng ating pangungusap. Halimbawa rin nito ay ang paggamit natin ng at. Halimbawa, gusto ko ng pusa at aso. Pwede rin, gusto ko ng pusa ngunit parang madumi sila sa bahay. Ganon. Parang siya ang nagbibigay linaw. Yun ang pangatnig. Ngayon naman, dadapo naman tayo kay pang-ukol. Ano nga ba ang pang-ukol? Pang-ukol. Ang pang-ukol ay bahagi ng pananalita na nag-uugnay sa isang pangalan sa iba pang salita sa pangungusap. Halimbawa, galing kami mula sa Batangas. Sa salitang mula, ang ating salita ay kinokonekta natin sa ating pangungusap. Maraming halimbawa ang pang-ukol. Ito ay ang ayon sa, laban sa. Ngayon naman, tatalakayin natin ang pang-angkop. Ang pang-angkop ay kataga na ginagamit upang pagdugtungin ang panuring, pag-uri o pang-abay, at ang salitang inilarawan. Halimbawa nito, nagbebenta siya ng malamig na inumin. Makikita naman natin na binibigyan niya ng kaangkupan ang pangungusap. Marami pa itong halimbawa. Halimbawa, ang pagdaragdag ng nang sa huling salita. Halimbawa, lima, naging limang.
Pantukoy. Ano nga ba ang pantukoy? Ang pantukoy ay kadagang ginagamit sa pagpapakilala sa pangalan. Ito ay tinatawag na article sa wikang Ingles. Ito ay tumutukoy sa pangalang pambalana tulad ng at ang mga. Halimbawa ng pantukoy ay, ang mga prutas na dala ni Lola ay matamis. Ang pantukoy sa ating halimbawa ay ang dahil ang tumutukoy sa pangalan ng bagay sa ating halimbawa. At doon nagtatapos ang ating diskusyon. Ako nga po pala si Binibining Madel C. Armodia at si Binibining Myra Ramos. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam!